Ang Madriano's Jungle Edge Farm, isang 3 ektaryang lupain na tinamnan na namin ng mga fruit-bearing trees, mga hardwoods. Nabili namin ito 38 years ago. So, wala pang kahit na anong sibilisasyon na masasabi. Yung bang hindi mo siya iisipin na sisikat na katulad ngayon na magiging tourism capital ng Bulacan. Pero nung nakita ko pa lang yung property, kahit puro kugon at kakwate lang ang laman, pero nakita ko may batis, tapos rolling hill siya. Nagandahan na talaga ako sa lugar. Kaya nagdesisyon nga ako na bilhin namin to 38 years ago. Ayun, hanggang sa inaalagaan namin, every time magtatanim kami ng, parang mga hobby farmers lang kami nagsimula. Nagtatanim hanggang sa ngayon nga, mga namumunga na yung mga itinanim namin ng matagal na panahon. Tumira naman kami dito April 2021. Wala kaming inisip, wala kaming pinlano na magninegosyo ba kami dito or ano. Basta ang alam namin, titira kami dito, gusto namin maranasan. Nakilala naman kami sa mga iba't ibang lutuin kasi pag may darating dito ng mga kaibigan or pagluluto namin, naipopost nila sa Facebook. Kaya malaking bagay yung social media sa amin. Ang Lutong Kabundukan, nagsimula yan sa kung ano yung mayroon dito sa paligid. Yun lang ang ginagamit namin. Hangga't maaari, iniiwasan namin yung bumili ng mga, lalo na pagdating sa mga gulay. Yung iba na akala natin damo lang, yung pala pwedeng gawing pagkain. Diba? Nagagawa namin yun. May mga tinatawag sila na hagunoy o sili-silihan. Nagagamit ko siyang pamalit sa spinach. Tapos kahit yung saging, yung puso ng saging, yun ang ginagawa namin Shanghai puso. Instead na gumamit kami ng karne, puso ng saging ang ginagamit namin. So, halos lahat ng gulay. Depende ngayon sa ani o harvest, ano ang meron sa panahon. Meron din kami ditong himbabao. Ang himbabao naman ay available lang tuwing March. Isang linggo, 2 linggo lang siya meron. So, ang ginagawa rin namin, lulutuin namin, gagawin namin Shanghai para tumagal yung buhay niya. Hangga't maaari po, mas maganda yung by reservation. Kasi by reservation, naigagawa namin o inaaral namin ano ang menu na pwede namin iserve depende sa harvest. Pero kung meron, hindi na rin naiiwasan na may walk-in. Ang walk-in naman, ang naisiserve namin ay yung tinatawag namin Jungle Farm Family Meals. Kung ano yung pagkain namin sa araw-araw, kasi nga nagte-test kitchen kami eh. So, kung ano yung pagkain available sa amin, yun ang naisiserve namin sa walk-in. So far naman, nagugustuhan naman nila.
Hindi siya pare-pareho rin, depende sa availability. Pwede namang mag-overnight dito kasi kung mapapansin nyo, may mga ilang cabins, 3 cabins tayo, small, medium, big na cabins, na yan ay pag-aari ng mga batchmates ko ng high school. So dahil napagkasunduan nga namin na maging magkakapitbahay kami pagdating ng senior years o kaya after retirement, kaya more than 10 years ago, bumili sila ng tigpa 500 square meters sa amin ng lote. Kaya nung nalaman nilang dito na kami nakatira, ayun, isa-isa na sila, nagpapagawa na sila ng bahay dito. Kaya napapagamit naman namin yan sa mga ibang guests na sinishare namin. Meron din kami mga open kubo, yun naman mga nasa budget lang. Minsan nagdadala sila ng sariling tent. May tent din naman kami. Yung iba nga, nakikita ko natutulog lang sa hammock. Masaya naman dito pagka ano, kasi kumbaga anything goes, wala kami yung pang-class lang dito, pang ano, kahit sino, basta magpa-book lang po, open naman kami. Sa lahat po ng manonood ng Agripreneur, inaanyayahan po namin kayo na bisitahin ang aming FB pages, Madriao Jungle Edge Farm at Lutong Kabundukan Food Trip and the Jungle Farm Campsite. Doon po makikita niyo po yung mga activities na nagawa na namin o kaya mga vlogs ng mga naging guest po namin. At pwede niyo po kami i-message. So mas matagal po kasi ang reservation, mas maganda po. Pero yung mga team buildings, kahit naman po yan 2 weeks or 1 month in advance, para napapaghandaan din namin ng iba't ibang activities.